Bismillah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala qaidil gurril muhajjalin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, amin pong ituturo sa inyo ang tamang pamamaraan ng pagwudu nang sa ganun, alam natin kung ano at paano nagwudu ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At alam natin mga kapatid na hindi matatanggap ang sala kung walang wudu. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walang sala kung walang walang wudu. Ibig sabihin, kung ikaw ay nagsala, nagsagawa ng sala na hindi ka nakapagsagawa muna ng wudu, pagkatapos naalala mo na wala kang wudu, pagkatapos ng sala, ang sala mo ay invalid. So, ano ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran?
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
So, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, o kayong mga mananampalataya, kung kayo, kapag kayo ay itatayo ninyo ang sala, ay kailangan niyong magsagawa ng wudu. So, paano yon? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Pagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Hugasan ninyo ang inyong mga mukha, hugasan ninyo ang inyong mukha, pagkatapos ay hugasan ninyo ang inyong mga kamay hanggang sa siko, hanggang sa pagsobrahin ninyo sa siko, pagkatapos wamsahu biruusikum, at haplusin ninyo ang inyong mga ulo, wa arjulakum ilal ka'bayn, at hugasan ninyo ang inyong paa hanggang sa kanyang bukong-bukong. So, paano nga ba ang uh, tamang pamamaraan ng pagwudu? Kung paano nagwudu ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unang-una, pupunta ka sa kung saan may tubig. At uh, tandaan ninyo, kinakailangan ay mauuna ang ating intensyon, ang niya, dahil hindi matatanggap ang magsasagawa ng wudu kung wala siyang layunin o intensyon na siya ay magdadalisay upang maita, mula sa hadath al-asghar upang matanggap ang kanyang sala at upang makapagsagawa siya ng, ng sala.
At kung kaya ninyo, sunna na may dala tayong siwak. Kung meron kayong siwak, ay sunna na magsisiwak muna tayo bago tayo magsimulang magwudu. At kapag nandun na tayo sa tubig, at tayo ay nakapag-intensyon na, pagkatapos ay nakapagsiwak na, ay tayo ay gagamit ng konting tubig lamang. Huwag niyong dadamihan ang pagbuhos o paggamit ng tubig dahil hindi ito pinahihintulutan ng Islam ang sobra-sobrang paggamit ng tubig, dahil ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay konti lamang ang tubig na kanyang ginagamit sa kanyang pagwudo. At kung sakali kayo ay may relo, tatanggalin natin ang relo nang sa ganoon ay makapasok ng mabuti ang tubig sa ating balat kung saan hugasan natin ito sa pamamagitan ng pagwudo. Pagkatapos dito, bago tayo magsimula, ay bibigkasin mo muna ang Bismillah. Bibigkasin muna natin ang Bismillah. At itong pagbigkas ng Bismillah, ito ay hindi po obligado, kundi ito ay sunnah. Ibig sabihin, kung hindi natin ito nabigkas, ay wala ring problema. Ngunit kung tayo ay magsasagawa ng wudu o ablution sa loob ng C R o palikuran, ay hindi na po natin kinakailangan bigkasin ito dahil bawal po o makruh na banggitin ito sa loob ng palikuran. Pagkatapos na mabigkas ang Bismillah, kumuha kayo ng tubig at ilagay ninyo sa inyong kanang kamay at hugasan ninyo ang inyong kamay daliri hanggang sa hanggang sa pulso. Hugasan ang inyong kamay hanggang sa pulso at hagurin ninyo ng mabuti. Pagkatapos ay ipasok ang inyong mga daliri sa inyong mga sa mga singit ng inyong kamay at ang unahin muna ay ang kanan, hugasan ito ng tatlong beses. Pagkatapos natin mahugasan ng tatlong beses ang ating kanan, ay susunod natin ang kaliwang kamay na hanggang sa kanyang pulso, sa mga daliri nito ay hagurin natin, hugasan natin ito hanggang sa kanyang pulso ng ganun din ng tatlong beses kung paano natin ginawa sa kanang kamay natin. Pagkatapos natin maisagawa ito, nahugasan na natin ang ating kanang kamay at ang kaliwang kamay hanggang sa pulso, ay kukuha kayo ulit ng tubig at ito ay inyong imumumog. Kayo ay magmumumog ng tatlong beses. Kukuha ka ng tubig ulit sa pamagitan ng iyong kanang kamay, then magmumog ka ulit, pangalawa, then kumuha ulit ng isa pang tubig at magmumog ulit ng hanggang sa tatlong beses. At ang mula sa dalawa hanggang tatlo, ito po ay hindi po obligado, ito po ay sunnah. At ang obligado po dito ay ang isang beses lamang, ngunit ang pinakamainam ay mula, dal-, mula dalawa hanggang tatlo po ang pagmumog natin. Pagkatapos ninyong magmumog ng tatlong beses, ay kumuha kayo ulit ng tubig at ilagay ninyo sa inyong ilong at inyong isinga. Ngunit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagmumog kasabay na ng kanyang ng kanyang ilong. So magmumog din diretso sa ilong at isinga ito. Pwede rin nating ihiwalay, kukuha ka ng tubig at ilagay ninyo sa inyong ilong, ipasok sa ilong at isinga, isinga mo ito sa pamamagitan ng iyong kaliwang kamay at gagawin mo ito ng tatlong beses din. Pagkatapos, ang bagay na ito, pagkatapos natin sa ilong, ay kukuha tayo ulit ng tubig sa pamamagitan ng ating dalawang kamay at maghihilamos tayo sa ating mukha mula dito sa noo hanggang dito sa sakop ng tenga. So hugasan natin yan ng uh, mabuti, hahagurin natin ng mabuti yan. At kung may balbas ay hahagurin natin ang balbas natin. Gaganito natin. Kailangan mapasukan ng tubig yan. At hugasan natin ng hanggang tatlong beses din. Kukuha ka ulit ng tubig at hahaplusin mo ulit ang mukha mo ng tatlong beses, ng hanggang tatlong beses. Pagkatapos natin mahugasan ang ating mukha hanggang sa tenga, ay kukuha kayo ulit ng panibagong tubig at ilalagay ninyo sa inyong kamay, pwede rin sa kaliwa o sa kanan, at ilagay natin dito at huhugasan natin ng ating kamay. Siguraduhin natin na mabasa ito lahat hanggang sa kanyang likod, hanggang sa siko, pasubrahin natin sa siko mga kapatid, dahil mayroon, kasab- mayroon tayong kaida, ma la yatimul wajibu illa bihi, fahuwa wajib, na hindi makukum- kung hindi makukumpleto ang obligado, kung hindi natin sa isasama yung dito sa lagpas ng siko, ay hindi matatanggap yung, yung ating wudo. Ibig sabihin, kukuha kayo ng tubig, siguraduhin ninyong mahugasan ang buong kamay hanggang siko, at tandaan po ninyo, pasubrahin natin sa siko ang tubig. Kailangan sumobra po, wag lang po hanggang siko lang, pasubrahin po natin nang sa ganun ay masigurado pong nabasa ang ating kamay hanggang siko, at gagawin po natin ito ng tatlong beses. Pagkatapos natin hugasan ng tatlong beses ang kanang kamay, kukuha tayo ulit ng panibagong tubig at huhugasan natin ng ating kaliwang kamay. Katulad ng ginawa natin sa kanan, huhugasan natin ng ating kaliwang kamay hanggang sa siko. Palalagpasin natin sa siko yung tubig at sisiguraduhin natin na walang matitirang bakas dito o bakanting uh, balat na hindi nabasa ng tubig, dahil magiging dahilan yun na hindi matatanggap ang ating wudo, at kung hindi natanggap ang ating wudo ay hindi rin tanggap ang ating sala. Itong pag, pag-una sa kanan at sa kaliwa, ito po ay sunnah. Pag, pag nagkamali po kayo at nauna po ninyong hugasan yung kaliwang kamay kaysa sa kanang kamay, walang problema po yung kapatid. Tanggap po yun dahil hindi naman po obligado na un- kanan ang ating unahin, pero yun po ang pinakamainam. Pagkatapos natin maisagawa ang paghugas sa ating kanan at kaliwa ng tagtatatlong bisis hanggang siko, ay kukuha kayo ng tubig at inyong konti, bakas na lamang ang ititira ninyo at pagdidikitin ang mga dulo ng inyong mga uh, daliri at inyong idikit sa inyong bandang noo sa buhok at Ipunta, ihaplos ninyo mula noo hanggang sa likod sa batok. Then, ibalik ninyo ang inyong kamay ng isang beses lang yung paghaplos dito. Pagkatapos, ang inyong hintuturo at yung thumb natin ay ating ipapasok ito sa ating loob ng tainga at hahagurin natin hanggang sa labas nang sa ganun ay malinis natin ang loob ng ating tainga. At isang beses lang po ang obligado dito at hindi po kinakailangan na kumuha tayo ng maraming tubig o ulit-ulitin natin dahil sa ulo ay hanggang haplos lamang po. Pagkatapos dito ay pupunta po kayo sa kanan, sa kanang bahagi ng inyong paa, sa kanang bahagi ng inyong paa at huhugasan ninyo ang inyong paa hanggang sa kanyang bukong-bukong kung saan yung tainga ng paa, itaas po ninyo yung tubig hanggang sa taas ng bukong-bukong at yung mga daliri ng paa ay inyo ring hagurin ng ganito nang sa ganun makumpleto po ang wudo at gagawin nyo po yan ng tatlong beses sa kanang paa ninyo. Pagkatapos ninyo maisagawa na nahugasan ninyo ang inyong kanang paa hanggang sa itaas ng kanyang bukong-bukong, ay lumipat kayo sa kaliwang paa at hugasan ninyo ng katulad ng ginawa ninyo sa inyong kanang paa. So hanggang sa bukong-bukong din ng tatlong beses. Pag nauna yung kaliwa, walang problema. Pagkatapos ay kayong magdua, ito po ay sunnah, sasabihin ninyo, Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. So hanggang dito na lamang po at yun po ang tamang pamamaraan ng pagwudot, napakadali lamang po. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.